Gasoline boy sa Tagum tinaga sa mukha ng rider na hindi nagbayad ng buo. Narito ang NEWSCOOP. Sa mga nanonood at nakikinig ng NEWSCOOP, babala sa sensitibong balita na ito. Taga sa mukha ang inabot ng isang gasoline boy sa Tagum City matapos niyang sitahin ang isang motorcycle rider na nagpa-full tank pero fifty pesos lang ang binayad. Sa kuha ng C C T V, mabilis na iwinasiwas ng suspect ang dalang itak sa mukha ng biktima at natumba ng tamaan siya ng taga ng suspect. Naging mabilis naman ang kilos ng biktima na makatakbo papalayo sa suspect sa kabila ng tinamong sugat sa mukha. Kaagad namang isinugod ito sa hospital at kasalukuyang nagpapagaling. Tumakas naman ang suspect pero nahuli rin siya ng mga otoridad kinalaunan. Ayon sa pulisya, sinabing nagpa-full tank ang suspect pero fifty pesos lang ang ibinayad nito. Depensa ng suspect, tinalakan umano siya ng biktima kaya niya ito tinaga. Samantala, nahaharap ang suspect sa reklamong attempted homicide.